Ito nga pala si jaybee Sucal. Ayan, napakagaling na bata. Siya ang hari sa bilyaran. Ang napakagaling, napakatuling tumira. Tingnan niyo naman, uubusin niya yan. Ang gamit lang ang tako niya. Napakagaling. Mula nung tinuruan siya ni Efren Bata Reyes, nung bata siya, eto na nga ngayon siya. At dumadayo ng iba't ibang lugar. Kung sinong vlogger ang nilalabanan. Ayan nga pala si jaybee Sucal, mga guys. Napakagaling talaga ng bata na yan. Sobra. Oh. Walang kasayad-sayad, mga guys, sa butas, mga guys. Napakatulin, oh. Tingnan niyo naman. Oy, tingnan niyo, walang katagal-tagal tumira. Basta nakita niya agad na may pasok, tinitira niya agad. Ayan po, napakatulin, no? Oh. Huwag niyo kalimutan i-follow yung page natin, mga guys. At maraming maraming salamat. At panoorin niyo na lagi ang video ni jaybee Sucal. Ayan, oh, napakatulin, no? Oh. Napakagaling prepare. Tingnan niyo naman. Napakabata pa, malayo, malayo pa mararating yan, mga guys, oh. Oh. Tingnan niyo naman, napakatuling tumira. Oh.